Mundo na kay dilim, masasamang gawain, layo nitong laman at puro kalayawan, sari-saring kasamaan ang kinabubuhayan, na dulot ng pag-akay ng likong mangangaral. Ngunit ngayon ay aming nakilala ang sinugo ng Diyos Ama na may tangan ng aral ng kaligtasan na inaasam nating lahat. Kaming mga x-man natuto ng katwiran, na bago at nilinis ang katauhan, naliwanagan at nagkaroon ng kulay, pagkat iyong nilingap kaming mga x-man. Kaya't nagagalak ang aming mga puso, pagkat hinirang mo at pinisan sa iyo. Sa tunay na iglesia ay nagsama-sama upang maglingkod ng tapat sa iyo, aming Ama. Pagkat ngayon ay aming nakilala ang sinugo ng Diyos Ama na may tangan ng aral ng kaligtasan na inaasam nating lahat. Kaming mga x-man natuto ng katwiran, na bago at nilinis ang katauhan, naliwanagan at nagkaroon ng kulay, pagkat iyong nilingap kaming mga x-man.
The X-Man!
Kami mga x-man.
Miss Nedy, mukhang yung mga ngiti na yan, palagay ko meron kang gustong gawin. <laughs>
Opo, ma, meron mga nagpapabati. Binabati ko po si Sis Myra Del Mundo, ang pinakamamahal na ina ni Brad Jeff Del Mundo ng AdPro Apalit at ang AdPro L B M R. Ganon din po, binabati natin si Ang mga kapatid na ito, Central Division Teatro, Lokal ng Tugatog, National Choir, Representative Teatro, galing po ito kay Sis Winnie, at saka po ang lokal ng Bagong Silang, Kanan, Brad Neil, at saka yung National Teatro pa, Sis Winnie, yun po nagpapabati.
Brad Cesar, may babatiin ako.
Oh.
Matagal ko na miss tong, ano to, look alike ko to eh.
Ah, gano'n, oo.
Ah, si Brad Boogie. At saka yung aking uh, apo na bunso, hindi ka na bunso ngayon.
Ay.
Ate ka na kasi pinanganak na si Hershey.
O sige, e di batiin din natin yung ating mga taga-subaybay.
Oh.
Magandang araw po sa inyong pakikinig. Lalo na po yung mga kapatid po natin, K K T K or mga kabataan dyan sa Laguna.
Brad Arnel, nagpapabati pala yung sa Amerika, yung si Brad Rene, at saka yung dalawang kasama niya sa Wyoming.
Aba.
Binabati
Yun.
At napapanood kasi tayo, kapatid na Joy, sa, sa internet.
natin sila. Oo.
Pwede po kayong mag-log sa aming pong website. Uh, mapapanood niyo po ang aming programa.
Ay, mababatiin din po ako.
Kapatid na Joy.
Ah, binabati ko po ang lokal ng Alabang, ah, sa K K T K at ang Women's Square. Siyempre po, yung pamangkin ko si Hasmin. Ah, Hasmin, di ka na, ate ka na, hindi ka na bunso.
Bunso.
Sige, bago dumami ang tao, tayo po ay <laughs> dumako na dito sa ating uh, magandang talakayan, kapatid na Cesar.
Ah, ah, yung, oo, yun, na, <laughs> okay yun ah.
At
Yung nakaraan natin yun, yung tungkol sa natalikod, di ba?
mm.
Tinayo ng unang siglo, natalikod din ng unang siglo, di ba?
Mm.
Tapos itinalikod daw ng unang siglo, pero yung nagtalikod, ika-anim na siglo lumitaw. Oo,
Oo.
Yun.
ganon, di ba? Yun yung ano natin noon.
Kaya nga masayang-masaya ka noon eh.
Tapos, <laughs> eh, ko.
<laughs>
At at Brad Cesar, ang, ang, ang nagbalangkas nung ganong uh, talikod uh, ano na yan, ay yung puno ng pinanggalingan natin.
Correct.
Mm-hmm.
Eh, meron kasing mga nagtatanong sa atin, eh, ano ba ang kanyang motibo? Bakit siya, ba't niya pinagbintangan na yung itinayo ng ating Panginoon Kristo, unang siglo pa lang, eh itinalikod na agad? Alam
Yon.
Mm.
niyo, may motibo.
Ganon?
Ganon.
Oo, ito nakuha na.
Eh, te, tek, oh, teka muna, Brad Arnel.
Oh.
Eh, ba, bago yung motibo na yan, mas maganda siguro, baka makalimutan natin yung isa sa hinihintay nila na parte ng programa natin eh.
Oh. Ayan. <laughs> Sige.
Ah, baka makalimutan eh, di ba?
Yun.
Ah, sige.
Okay.
Sige.
Okay.
Sabayan niyo po muli kami sa aming pagkanta.
Yan.
Pag-ibig na sadyang totoo, ang dito'y tinuturo. Kaya sana'y paniwalaan niyo, Bibliang batayan namin dito.
Wala.
Walang ibang may aral na mahalin ang kaaway. Dito nyo lang masusumpungan. Yan ang gabay sa buhay. Sa Iglesia ng Diyos ay laging paalala, pag-ibig sa kapwa ay huwag iwawala. Pag-ibig na sadyang totoo ang dito'y itinuturo. Kaya sana'y paniwalaan nyo, Bibliang batayan namin dito. Walang ibang may aral na mahalin ang kaaway. Dito nyo lang masusumpungan. Yan ang gabay sa buhay. Sa Iglesia ng Diyos ay laging paalala, pag-ibig sa kapwa ay huwag iwawala. Pag-ibig na sadyang totoo ang dito'y itinuturo. Kaya sana'y paniwalaan niyo, Bibliang batayan namin dito.
Ganda ng awit na yan.
Alam mo po, Brad Arnel, napaganda yung kinanta natin dahil pamamagitan ni pag, ng pagtuturo ni kapatid na Eddie at ni kapatid na Daniel, natuto tayo ng tunay na pag-ibig.
Mm-hmm.
Hindi yung pakunwaring pag-ibig na siya namang na, nating natutunan doon sa pinanggalingan nating reliyon. At totoo to, Brad, Brad Arnel, hindi mga ka-ex, hindi naman tayo nagbibintang.
Opo.
Dahil nung tayo nandun, hindi tayo nakaramdam ng tunay na pag-ibig, di ba? Pero dito sa pagsasama-samang ito, sa awa at tulong ng Diyos, yung tunay na pag-ibig naramdaman natin, di ba? Bagamat tayo minsan, nag, Minsan meron tayo, hindi naman natin maiiwasan, meron tayo, nag-, nagkakaproblema tayo, pero andun pa rin yung pag-ibig natin sa, sa pag-ibig na magkakapatid, di ba? Yung agape, di ba?
Amen.
Opo.